Unanimous ang desisyon ng dalawang komite sa Kamara na i-adopt ang tatlong resolusyong humihimok sa gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court sa war on drugs. May report si Tina Panganiban-Perez.
Ilang taon ang uhaw sa hustisya ang kaanak ng mga napatay sa madugong giyera kontra droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya para sa kanila, oras na para makipagtulungan ng gobyerno sa International Criminal Court sa pag-imbestiga rito.
Para sa interes ng mga maralitang pamilyang nawalan ng mga mahal sa buhay na sa nakaraang 7 taon ay patuloy na naghahanap ng hustisya.
Ganon din ang tingin ng House Committees on Justice at Human Rights.
Pinag-uusapan dito ay buhay. So wala pong mga impediment dapat na napipigil doon sa paghahanap ng hustisya para dito.
This resolution is about principles, not personalities.
Nang payagan ng investigasyon, sinabi ng ICC Pre-Trial Chamber na may basehang paniwalaan na may nangyaring crimes against humanity na murder, torture at iba pang karumal-dumal na krimen sa giyera kontra droga. Sa tala ng Department of Justice, 7,732 ang nasawi sa kasagsagan ng drug war. Pero giit ng DOJ, gumagana ang sistema ng hustisya sa bansa. May ilang kaso ng araw na naisampa sa korte at may mga nasentensyahan na. Sabi naman ng Solicitor General, walang jurisdiksyon sa Pilipinas ang ICC, kaya walang legal na obligasyon ng Pilipinas na makipagtulungan sa ICC. Makikipag-ugnayan na ang mga komite ng Kamara kay Senadora Risa Hontiveros na naghain ng katulad na resolusyon sa Senado. Ang paghain ni Hontiveros ng resolusyon, ikinadismaya ni Senador Bato de la Rosa na PNP chief noong simula ng giyera kontra droga. Pero matapos makausap ni De La Rosa si Pangulong Marcos, tila nag-iba ang kanyang timpla.
I'm not at liberty to reveal the details of our conversation. Tingnan lang yung mukha ko, nakangisi. Happy ako, happy.
Wala pang bagong pahayag si Pangulong Marcos, pero kamakailan, sinabi niyang pinag-aaralan ng gobyerno ang posibleng pagbabalik ng Pilipinas sa ICC.
Not unusual, but it's really a sense of the House resolution. They are just
Tina Panganiban-Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
expressing or manifesting the sense of the House that.